Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August twenty-two, twenty twenty-five, Biyernes. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagkareyna ng Mahal na Birheng Maria. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter nine verses one to six. Na nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaon ng nasa kadiliman, namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan, nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila. Sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ng susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos. Walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan. Ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari upang matatag ito at pananatilihin sa katarungan at katwiran ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon po ay ating ginugunita at ipinagdiriwang ang pagkareyna ng Mahal na Birheng Maria bilang bahagi, no? Uh, bagamat kung akin pong, kung ating babalikan, no? Uh, siguro hindi ko alam kung sa mga natutunan kasi natin sa Mahal na Birhen, siya ay talagang uh, napakababang loob. At bagamat siya po ay ina ni Jesus, ina ng Diyos, ay hindi naman siya talaga nagpamalas ng pagmamataas, bagkus lalo pa siyang nagpakita ng kababaang loob. Kung kaya, uh, tinuturing ng simbahan na siya po ay kilalanin bilang isang reyna. No? Hindi reyna na mananakop, kundi isang reyna na talagang nasa kanyang buong pagkatao ang makapaglingkod sa Diyos sa pamamagitan ng ma- mailapit ang mga tao sa kanyang anak. Kung kaya ito po, no, ang kinikilala natin na at bahagi, no, ng ating pananampalataya na nawa matularan din natin ang mahal na Birhen, lalo pa sa panahon ngayon na talagang napakalaki ng problema natin, napakalaki ng issue natin sa lahat ng mga taong gustong magkaroon ng titulo o magkaroon ng posisyon sa lipunan dahil, no, yung lahat ay gustong makoronahan na sila ang, ang reyna, sila ang hari, pero nag, yung pagkakaroon ng uh, kababaang loob sa pagtugon sa panawagan ng Diyos ay nasaan nga ba, no? Uh, nauunawaan ba talaga natin sa kagustuhan natin maging isang uh, reyna o maluklok sa isang uh, posisyon o titulo, naintindihan ba talaga natin ang kababaang loob sa pamamagitan, no, ng sa pagtugon natin sa Diyos, na magawa natin ang misyon natin na nagtataglay katulad ng sa mahal na Birhen. No? Hindi niya man nais na maging reyna, pero uh, ipinagkaloob ito ng Diyos sa kanya dahil nga sa kanyang pagtugon na maging kabahagi, no, sa misyon na pagliligtas sa ating Panginoon. Kaya idulog natin sa Panginoon ang lahat ng, ang, ng mga namumuno sa ating simbahan, sa ating lipunan, na ang pagkakaroon ng korona, pagkakaroon ng titulo ay hindi nangangahulugan na tayo po ay magiging kapantay ng Diyos o ipapantay natin ang ating mga sarili sa Diyos. Uh, magagawa, kumbaga, uh, gagawin natin kung ano ang gusto natin at mana, mana, naisin natin na gawin. Kundi lagi pa rin nandoon, hindi ang ating kalooban ang dapat natin uh, gawin, kundi kung ano ang kalooban ng Diyos uh, na sa pamamagitan ng ating mga titulo ay magawa natin, uh, maisakatuparan din natin para isang araw ay makarating din tayo kung nasaan ang mahal na Birhen doon sa kalangitan sa langit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.